Naalala ko noon meron akong isang kaibigan. Kaibigan na galing sa nakaraan. At sinabi niya sa akin mga tol na natatakot na daw siyang magmahal. Natatakot na daw siyang magmahal dahil baka masaktan na naman. Maaari ba talagang sawayin ang pusong may napili ng gustong mahalin? Kaya sa video na to mga tol, sasabihin ko sa inyo kung bakit may mga taong galing sa mapait at maling relasyon ang nagsasabi na ayoko na. Ayoko nang magmahal pa ulit.
Ayoko na sanang magmahal, ayoko na sanang umibig pa.
Number 1, sobrang pagmamahal. Sobrang pagmamahal na hindi nasuklian ng tama. Alam naman natin na kapag ang isang pagmamahal ay hindi nasusuklian, ay magagalit, masasaktan at mawawala. Pero dahil hindi na niya matiis yung mga pagkukulang, pambabalewala, kulang na oras at mga pagsisinungaling na ginagawa. Lahat ng tao na nagsasabi sa'yo na mahal ka, eh kaya nilang sabihin na kaya kanyang hintayin, na kaya niyang maghintay. Kahit gaano kakomplikado yung sitwasyon, kahit gaano katagal at kahit gaano kasama yung ugali mo, magtitiis at magtitiis siya sa'yo. Pero ako na mismo ang magsasabi sa'yo, tol, na walang taong ganito. Walang taong makakakip ng pangako niya sa'yo na maghihintay siya kung hindi mo kayang ipakita sa kanya na worth it ka at karapat-dapat ka sa paghihintay niya. At kung ikaw, tol, yung lalaki o babaeng nahuli na ng maraming beses na may nilalanding iba, sa tingin mo, ha? Tingin mo, mag-aaksaya pa ba siya ng oras hintayin ang isang taong katulad mo? Walang pagpapahalaga, di mapagkakatiwalaan, sinungaling at hindi nakokontento sa isa. Number 2, maling mindset. Ibig kong sabihin mga tol, yung iba kaya ayaw na nilang magmahal ulit dahil iniisip nila na ayaw na nilang masaktan ulit. Matanong nga kita, bakit nga ba tayo nasasaktan ng iba o ng mga taong karelasyon natin? O, comment mo yan sa baba, hihintayin ko yan. Pero para sa akin mga tol, nasasaktan tayo ng ibang tao dahil mahal natin sila. At dahil nga may mindset tayong mali. Dahil meron tayong gustong mangyari. Dahil meron tayong ine-expect. Meron tayong ine-expect na gusto nating gawin nila para sa atin. Which is, kaya tayo nasasaktan dahil hindi nila nagagawa yon.
'Di ba? For example, Valentine's Day. Siyempre, babae ka, mag-e-expect ka na ilalabas ka niya, manonood kayo ng sine, lalabas kayo, kakain kayo sa paborito niyong restaurant, bibilhan ka niya ng teddy bear. Pero paano kung nagkaroon ng isang emergency? Na-short yung lalaki, na-short yung boyfriend mo, hindi niya nagawa lahat ng mga gusto mo. Real to, kahit sabi mong okay lang sa'yo, nasaktan ka pa din. Kasi nag-expect ka. Ito yung inisip mo. Ito yung mangyayari, ito yung ginawa mo. Diba? At eto mga tol, yung nagiging problema. Yung ibang mga babae nagsiset ng standards. Yung mga ibang lalaki nagsiset ng standards din. Yung mga babae gusto gwapo, gusto mayaman, gusto maputi, gusto perpekto. Kakapili, kakapili, kaya napupunta sa babaero. Yung ibang mga lalaki naman gusto maputi, gusto sexy, gusto maganda, gusto din mayaman, kaya nauuwi sa manloloko. At ito yung mga bagay na gusto kong sabihin sa'yo, tol, na kapag nagmahal ka, eh wag na wag kang magsiset ng standards mo. Ang importante lang naman, 'di ba? Dapat mahal tayo at tanggap kung ano yung mga bagay na kaya nating ibigay at mga bagay na hindi. Na wag na wag kang magsiset ng expectations mo. Pwede naman yun eh. Mahalin mo lang siya at wag kang mag-expect. Kapag hindi niya nagawa yung mga expectations mo at mga standards mo, masasaktan at masasaktan ka lang ulit. Number 3 mga tol, ito yung pinakamasakit pero real talk. Nagmamahal tayo ng maling tao. It's either yung isang taong gusto mo eh may jowa na, o kaya committed na. It's either yung isang taong gusto mo eh hindi ka naman gusto pero pinilit mo yung sarili mo. Or merong mga pagkakataon o sitwasyon na hinele ka lang. Okay? Alam mo yung hinele? Ha? Yung tipong malungkot ka dahil nag-break lang kayo ng ex mo. Tapos, eto na yung taong palagi mo nakakasama, eto na yung lagi mo nakakausap, gumagaan yung pakiramdam mo. Pero yung pala yung taong to ay wala pala talagang pagmamahal o tunay na pagmamahal na nararamdaman sa'yo. Ang nangyari dahil sa mga ginagawa niyang kabutihan, ginagawa niyang kabaitan na nakikita mo. Ang nangyayari, minamahal mo. Minamahal mo yung taong nandyan palagi sa'yo. At isa to sa mga bagay na gusto kong ipaintindi sa'yo, tol, ha? Kung babae ka, may mga ganitong lalaki. May mga ganitong lalaki na pagkatapos kang ihele dahil nga malungkot ka at nakuha na nila yung gusto nila sa'yo, wala ka na, di ba? Mawawala at mawawala na yan sa tabi mo. Kaya kung malungkot ka, magdasal ka, ha? Lumapit ka sa Diyos. Hindi lumapit ka kung kani-kanino. Huwag kang magpakapokpok, tol, ha? Huwag na huwag mong gagawin yon dahil hindi mo alam ang iba't ibang motibo ng mga taong nakapaligid sa'yo. Alam mo, kung ikaw yung taong ganito na natatakot ng magmahal ulit, sasabihin ko sa'yo na merong isang tao na nilaan ang Diyos para sa'yo. Ang dapat lang na gawin mo ay ingatan mo. Malay mo, nakarelasyon mo na to. Kaso, nagpabaya ka at hindi mo siya na priority, kaya nawala siya sa'yo. At hindi hindi mo pwedeng sabihin na hindi mo na magagawang magmahal ulit dahil natural sa atin to, tol. Natural sa atin na magmahal at mahalin. So, we are designed for that. At kung nagkamali ka sa pagpili sa umpisa, meron ka pa rin panahon para baguhin yung sarili mo. Tanggalin mo yung mga standards mo dahil dadating at dadating din yung panahon na marirealize mo. Habang tumatanda tayo, ay mararanasan mo, mararamdaman mo, tol, na ang pagiging masaya at tahimik na buhay at pagiging kontento ang pinakamahalaga sa buhay ng tao. At sana may natutunan ka sa video ko na to. Palagi kayong mag-iingat. God bless. Kwentuhan ulit tayo sa mga susunod ko pang mga video.
Ayoko na sanang magmahal, ayoko na sanang umibig pa.
Babush!
Ayoko.